Ayan, so, kain muna ako ng aking mga ano, alagang coconut crabs. Ito. Ito, niyog oh. Yan, yan. Yan pala, oh. Malabas na yung ibang ano. Kaya ganito lang ang style ko niya, no. Yan. Nasabugan ko lang ng ano, niyog. Ano, yung iba, dito na yung mga Lagyan ko lang yung mga butas-butas. Yung yung coconut crabs. Mamaya pang labas niyan paggabi, pagdilim na. Sa ngayon yan, nandoon pa sa, sa loob ng ano, ng mga bato. So ito mga kuday, naglabas na sila, sila ngayon. Ano, kita nyo, maraming kuday na ngayon. Yan, ganyan na pakain ako. Ano, tama yan, oh, kuday. Ito, sa batuan na yun, ano, dami. Oh. Naglabasan na, maaga sila naglabas ng kuday. Ito, ito mga kuday. Ito, dami rito. Ito, pre, dami. Yan, ganyan lang magpakain. Pero ginalagyan ko rin sila ng niyog na ano, niyog na buo.
Yan. Tapos na. Mamaya pa lalabas yan yung mga ano, yung mga coconut crabs. Mga midnight pa yung iba niyan, yung malalaki. Kasi ayaw nila sa liwanag yan. Yung mga coconut crabs. Pero itong mga kuray, kahit umaga pa nakalabas. Yan. Ganyan na kasimple, mga karanso. Magpakain ng ano, ng coconut crabs dito sa aking sanctuary. Yan. Thank you for watching, mga karanso. Tara.